Hello mga guys, so magandang umaga sa ating lahat mga guys. So panibagong araw na naman ito mga guys. So mayroon akong tanggap ito mga guys. Ayan o. Isang wireless microphone. Ayan siya mga guys. Oh, mas ang tatak. So ito mga guys, may power ito. Ayan siya. Ayan siya mga guys. So mayroon siyang power. So ang problema nito mga guys, itong mic niya, itong dalawa wala. Ayan mga guys, ayan o. Wala siyang ilaw pero may battery siya mga guys. Ayan o. Ayan mga guys, may battery siya pero walang ilaw. Ayan siya mga guys, oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Wala siyang ilaw mga guys. Ayan oh. So ititesting natin dito sa kanyang mic mga guys. Ito nakakoneksyon na yun mga guys. Ayan oh. Nakakonect sa ating amplifier. Ayan. Papuntang wireless. Ayan siya mga guys. Buhay itong wireless natin mga guys. Ayan, buhay yan mga guys. Oh. Ayan, buhay. Ayan mga guys. Ayan oh. So mayroon itong, ayan oh, may power siya. Ayan siya, naka-volume na ito mga guys. So dito sa ampli mga guys. Ayan siya mga guys. Ayan siya mga guys. Ito yung supply niya sa mic. So buhay din itong ampli. May power din niya mga guys. So i-volume natin mga guys. Ayan. So mga ititesting natin tong microphone. Itong mic na tanggap natin. Ayan, testing natin. Naka-on na yan mga guys. Oh. Oh, ayan. Ayan mga guys. Oh, may green siya, napansin nyo mga guys. May green. Ayan oh. Oh, ayan oh. Pero hindi siya tumutuloy mga guys. Ayan oh. Ayan. So ititesting natin mga guys. Naka-on. Low. Wala. Oh, low, low. Ganon din tong isa mga guys. Ayan, ganon din tong isa. Ayan oh. Ayan, ito yung isa. Blue yung puwit. Ito naman pula. Ayan, ganon din ang problema ito mga guys. Ayan oh, dalawa sila. Ayan oh. Oh. Lolo, wala oh. So ito mga guys, gagawin natin. Bubuksan natin itong battery. <coughs> Ayan, may battery yan mga guys. Oh, ayan oh. May battery yan pero wala pa rin siyang power. Ayan mga guys, battery mga guys oh. Ayan oh, wala pa rin siyang power. So titignan natin to dito yung battery mga guys, itong wire ng battery. Baka itong may problema. So titignan natin mga guys, huwag kayong kukurap mga guys. Ito na mga guys, tatanggalin ko na mga guys. Ayan mga guys oh.
So yan na siya mga guys, wala na. So ito, titignan natin itong mga koneksyon ng itong mga lagayan ng battery mga guys. Malinis naman siya mga guys. Ayan siya, malinis siya, wala siyang kalawang. Ayan mga guys, oh. So walang kalawang ito mga guys. Ibig sabihin, hindi ito basta-bastang nasisira. Kasi buo pa siya, wala siyang kalawang. So ititester natin tong battery niya. Itong battery niya mga guys, itong ititesting natin kung may connection pa ba. So dito tayo mga guys sa ating tester. <clears throat> Ayan mga guys. Itong ating tester naka times 2.5. Ayan mga guys, nakatutok sa 2.5. DC mga guys, DC ha, DC. So itong pula dito sa ibabaw, ditong puti. Ayan na siya mga guys. So malakas ang battery niya mga guys. So yan siya mga guys, malakas yung battery niya. So ibig sabihin mga guys, walang kontak gaano dito mga guys. So kahit malinis siya, ayan. Ibig sabihin hindi siya nakakontak ng maayos. So kailangan natin kayurin to mga guys konti. Kakayurin natin itong mga koneksyon nito. Papakita ko sa inyo mga guys, no. Itong mga to mga guys, yan. Kakayurin natin yan. Itong mga kontak. Ay mga guys, manood kayo mga guys ha. Papakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng microphone na wireless. Ayan. So pagkatapos ating kayurin, kabilaan to mga guys, kabilaan, ayan. Ngayon mga guys, ititesting na natin to mga guys. Ayan siya ha. Ito yung battery niya, malalakas pa yan. So ngayon mga guys, napapansin nyo mga guys, ayan mga guys, oh. Asan na ba yun? Ayan mga guys, may green na siyang ilaw, ayan oh. Napansin niyo yan, ayan oh. Oh, ayan oh. Umiilaw na siya mga guys. So ngayon ititesting natin mga guys. So ayan na siya mga guys, oh. Ayan na, may green na siya mga guys. Ayan, ayan, ayan. So iti-check ko na dito sa ating amplifier, sa ating wireless. Ayan, kita nyo mga guys, may kulay green na. So ito yung, iangat ko ito mga guys, ito yung wireless natin. Ayan. Ayan siya. Para makita nyo talaga. Ayan siya yung wireless natin. So ititesting natin dito sa ampli na naka-green. Kanina wala, di ba? Ngayon ititesting natin. Ayan.
Hello, yes,
Ayan siya mga guys, malakas na.
So ganun na siya kalakas. Hello sound check mic. Hello. Hello sound check. Ayun na siya mga guys. So ibig sabihin buo na siya. Buo na ito mga guys. Ganun lang kasimple mga guys ha. So itong natapos natin mga guys, ito yung pula ha. Itong pula, ayan. So ito naman tayong green. Ay blue. Itong blue. So ayan, wala siya mga guys, ayan oh. Pero may battery yan mga guys ha. Ayan siya, may battery oh. Oh. Kompleto battery nito mga guys. So ititesting natin to may battery. Ayan. So ngayon i-on natin. Ayan mga guys, namamatay ang green, diba? Ayan. Ayan. Ayan mga guys, namamatay ang green. So itesting, wala. Oh, buhay to, oh, buhay. Hello, wala, wala. So ngayon, re-repair natin ulit to mga guys. Manood kayo mga guys. Una natin i-check mga guys kasi may baterya ito, battery. Una tayo sa battery. Ayan na siya. So kung napansin niyo na mga guys, yung battery natin, ayan, medyo may kalumaan na. Ay, saan na ba yun? Ayan. Ayan siya mga guys, oh. Medyo luma na. So i-check natin sa DC pa rin 2.5. Ayan siya. Manood kayo ng maigi mga guys. Ayan, itong pula dito sa positive. Ayan. Ayan, napansin nyo mga guys, ang hina siya mga guys. Wala siyang, hindi siya umabot ng 1.5. Ayan siya mga guys, oh. So itong kabila naman mga guys. Itong kabila malakas ito mga guys. Ito buo itong kabila. Napapansin nyo mga guys, yan oh. Oh. Tapos yung isa mga guys. Ayan siya mga guys, oh. Malayo ang diferensya mga guys. Ayan oh, malayo. So magpalit tayo ng isang battery. So ang battery papalitan mga guys, ito. 'Di ba kanina parehas to. Ito isa, ito yung isa. Ito yung nasira. Ito ipapalit natin na kulay orange. So manood kayo mga guys. Ito yung isa na papalitan natin. So ito kakabit natin to mga guys ha. Ayan mga guys, oh. Oh, may green na uli.
So nagkaroon ulit siya ng green. Ayan mga guys. So, ibig sabihin, battery lang ang problema ng isa. Ay isa sa contact ng yung spring, yung isa, spring ito, battery lang. So ganun lang kadali mga guys. So iti-testing natin mga guys. Ayan, may battery na yung mga guys. Oh. So iti-testing natin mga guys.
Hello, sound. Sound mic check. Hello, sound.
So ayun na siya mga guys, okay na po siya. So ganun lang kasimple mga guys. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang bell button para parati kayo update sa aking video mga guys. So pakishare na lang din po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa ating lahat at sa mga aking subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming marami.